Mega love shoutout sa inyong lahat, mga kapatid. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, ngayong gabi naglalakad kami. Papunta kami sa McDo. Ayan, kasama ko si Cheryl, si Maricel. Ayan. Magpapalamig kami ng konti. Mag-ice cream ba? Ice cream, ice cream. Nilakad lang namin ang McDo. Malapit lang po ito sa amin. Kasi pupunta na siya sa Dammam bukas. Babalik na siya ng Dammam. Nagbakasyon lang siya dito sa amin. Kaya uwi na siya doon sa kanila. Ayan po, malapit na kami sa McDo. Ayan po kami magma-McDo. Ice cream lang kami, mag-ice cream. Dito kami sa family section ba? Ayan. Dito po ang family section. Ayan, papasok na po kami.
What do you like, ma'am? Like a food? We have cup, Oreo, brownie, cash or card? Cash.
Ayan na, nag-ice cream lang, palamig-lamig lang. Ayan, pauwi na po kami, mga kapatid. Naglakad lang kami kasi malapit lang naman yung McDo. So, yan, yung Mamlaka. Ayun na, iniwan ako nung kasama ko.
Yan, Kingdom Tower. May butas sa gitna. So yan, nakarating na po kami dito sa amin. Hanggang dito na lang po ang aking video. Bye-bye. God bless everyone. Good night. Bye.